Sarah Lahbati, siya di umano ang may third party at hindi si Richard Gutierrez. Ito ay ayon sa source ni Ogie Diaz.
At yun nga ang sinasabi na hindi si Richard ang may third party.
Ha? Kung di si Richard, sino?
Di ba nung una, ang sinasabi ng iba, si Richard daw may third party. Tapos ngayon naman, ang sinasabi nitong aking source, si Sarah Lahbati ang may third party.
Ha? True?
Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong upload na vlog ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Updates. Napag-usapan ni na Ogie Diaz dito at tungkol pa rin sa relasyon ni na Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Sa naturang episode, ibinahagi nga ni Ogie Diaz ang kanyang nakalap na balita tungkol nga sa mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na ito'y mula umano sa kanyang reliable source. Ayon pa nga kay Ogie Diaz, hindi umano si Richard Gutierrez ang may third party, kundi si Sarah Lahbati di umano. Narito nga ang naging pahayag ni Ogie Diaz. Aniya, sabi ng aking source, walang third party, hindi nambubugbog si Richard. At yun nga ang sinasabi na hindi si Richard ang may third party. Eh di ba noong una, ang sabi ng iba si Richard daw ang may third party. Tapos ngayon naman, ang sinasabi nitong aking source, si Sarah Lahbati ang may third party. Ayun nga ang tinatanong ko, true ba iyan? Sabi, tanungin niyo si Sarah. Eh hindi ko naman close si Sarah. Anyway, kung nanonood si Sarah, pwede niyang sagutin ito kung totoong siya ang may third party. Ngunit, nagulantang nga ang lahat sa sunod na ibinahagi ni Ogie Diaz na mula di umano sa kanyang reliable source, na kung saan hindi umano lalaki ang third party ni Sarah Lahbati. Samantala, usap-usapan ngayon sa social media ang naging himutok nga ng nanay ni Richard Gutierrez na si Annabel Rama na may kinalaman sa hiwalayan ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Lumalabas kasi ngayon sa social media na si Annabel Rama ang lumalabas sa kontrabida sa hiwalayan at sa nangyari sa relasyon ng kanyang anak at ni Sarah. Pero ayon pa nga kay Annabel Rama na kapag lumabas di umano ang buong katotohanan ay hindi na siya ang maging kontrabida. Nakaraan lamang sa isang panayam ng ABS-CBN reporter na si MJ Felipe kay Annabel Rama, sinabi nito na pinagbawalan siya ng kanyang abogado na magsalita tungkol nga sa naging hiwalayan ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Pero Sinabi nga ni Annabelle Rama na nasa kanya na si Richard Gutierrez at unti-unti na itong naghahakot ng kanyang mga gamit. Ayon pa nga kay Annabelle Rama, ang kanyang anak na si Richard Gutierrez ay trabaho lamang ng trabaho. Samantalang si Sarah Lahbati ay mahilig magwaldas ng pera at sobrang napakagastos nito. Samantala, umaasa nga ang maraming supporters nga ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez na malalagpasan ng mag-asawa ang kung anumang pagsubok ang kinakaharap nito sa kanilang relasyon. Ngunit, marami nga na intriga sa kung ano ba talaga ang dahilan ng kanilang hiwalayan at di pag-uunawaan.